Mga viewers, shout out sa 1K subscriber. Ate Mylene, hello. Hello sa pamilya niya. <laughs>
Sorry ass DJ.
Hi mga ka-viewers ni Jude Vlogger, thank you for supporting him at thank you din sa pagpatuloy niyo sa pagsuporta sa kanya at sinamahan niyo po siya hanggang sa maabot siya ng 1K. Sana guys, ipagpatuloy niyo lang yung pagsuporta niyo sa kanya. At suportahan niyo din yung YouTube channel ko, Roxanne De La Cruz Vlog. Thank you guys and I love you all.
Hello mga ka-viewers, maraming salamat sa 1K subscriber. Thank you. Maraming maraming salamat. God bless po sa lahat. Please support my YouTube channel, Roxanne De La Cruz, mga ka-viewers. Shout out din pala kay Nance Bernal. Tods, salamat sa short message mo sa akin. Kahit lalagasan ka ni Lolo, laban lang. <laughs> So, okay, Tods, sana maging satisfied ka na. Ayan na, nalagpasan na kita. Salamat sa iyo dahil sa iyo nagkaroon ako ng YouTube channel, Tods. Kaya salamat. Pero nagulat ka <laughs> dahil nalampasan kita. Ganyan talaga, Tods eh. Biglang lumubo eh. <laughs> Hindi ko alam eh kung bakit biglang gumanon yung ano ko eh. Mga supporters eh. Sige, Tods, God bless sa'yo. God bless na lang sa atin. Laban lang.
Hello guys! Hello viewers! Hello vloggers! Hello everyone! This is Nancy Piogado 777. Kung bago ka lang sa channel ko, mag-subscribe ka na para updated ka sa lahat ng videos ko. Shout out ko pala dyan yung kaibigan ko na si Jude Vlog. Congratulations, Tots! Cheers natin yan. Congratulations. Ibang level na yan. 1,000 subscriber. Grabe, 1,000 subscriber. Parang kailan lang. 1,000 subscriber ka na. Graduation ka na, Tots. Ibang level na yan. Mag-LS ka na. Invite mo ako sa LS mo. Don't forget to invite me in your LS. Don't forget to invite me. Congratulations. Thank you. Thank you so much for all the viewers and subscriber. Palagi niyo po kaming supportaran. Thank you guys. Thank you so much for all the support and the love. Thank you so much. Sa lahat po ng taga-Sumel, sa family ko dyan, sa mga taga-Sumel, hello guys! Kamusta kayo? Ingat kayo palagi. Malapit na po tayo magkita. Ingat kayo. More power. God bless.
And mahal ko kayo. Love you guys! Ingat! Todd, see you around. See you on my next vlog. Ingat! Thank you. Thank you so much. Thank you so much, guys. Keep watching and thank you so much. See you on my next vlog. Love you. More power. God bless.
Shout out pala kay Renan Truyo, mayroon siyang YouTube channel, Retroy TV.
Sorry ass DJ.
Shout out.
Congrats pala kay Jude Vlogger. Naka 1,000 sa kanya. Congrats sa'yo, Soy.
Thank you, thank you.
Beke naman. Pa-support din naman sa ano ko, channel, Retroy TV. Salamat.
Maraming salamat guys. Please support sa channel niya, Retroy TV. Shout out ko rin pala si Jennifer Malves. Shout out pala kay Rodin Musa. Mayroon siya guys YouTube channel, Rodin Musa Vlog. Please guys, paki-support naman ng YouTube channel niya. Shout out din pala kay Nang Alona Bachoco at saka sa pamilya niya. Shout out sa iyo, Nang Alona. Shout out din pala kay Alvin Luis Bachoco. Nakakataba siya ng puso guys kasi nag-message talaga siya sa akin at nagsabi, "Hi to, pinapanood ko yung mga video mo. Pa-shout out naman dyan. Salamat sa'yo dahil number one fans pala kita." Shout out din pala kay Eduardo Ondrada at saka kay Muslim.
Shout out pala dyan sa family Ondrada, family Haro, tsaka salamat nga po pala sa 1K subscriber ni Jude Vlogger.
Kain! <laughs> Lugaw! Lugaw! Muslim, shout out!
Shoutout nga pala sa pamilya ko, pamilya Sumunsang sa Dasmariñas, Cavite. Sa mga kasama ko sa Makati.
Si Ariel, Bulog Ariel, ikaw alam mo kayo lang?
Ariel?
Oo, tsaka si Bulog. Akala nyo kayo lang makaano? Akala mo Bulog Ariel, ikaw lang naka-shoutout. Ito si Muslim.
Shoutout nga pala kay Bunog. Bunog, negro ka na.
Si Ariel, si Ariel.
Kay Ariel.
Shout out! Hello!
Kay Jose.
Hello! Maraming salamat sa 1K subscriber, mga ka-viewers! Hello! <laughs> Thank you! Abangan nyo ang next vlog ko. Magsasayaw na ako.
<laughs>
Shout out din pala kay Pamela Bayog.
Sorry ass DJ.
Shout out din pala kay Angel, kay GM, kay mama nila. Happy birthday sa mama nila. Shout out sa family Halipa at Argelius sa Cotabato. Shout out pala guys kay Josipa para Bakunawa. Meron siya guys YouTube channel para tutorial.
Please guys, paki-support naman ng YouTube channel niya. Shout out din pala kay Bunso ng Endless Love. At saka shout out pala kay Idol ko Helen. Sana huwag kang magsawa sa pag-support mo sa akin. Laban lang, kayang-kaya natin to. Shout out din pala kay DJ Jen Reyes Vlogs. Maraming salamat sa iyo, DJ, dahil sa pag-support mo sa akin. Sana hindi ka magbabago sa pag-support mo sa akin sa LS mo.
Oh, mega mega shout out kay Jude Vlogger. Palakpakan na si Jude Vlogger dahil naka 1K sub, ano na siya? Naka 1K na siya. Graduate na siya sa 1K. Palakpakan natin siya ng bonggang-bongga. At syempre, masasabugan natin yan ng kanyang Latundan Bank. Happy happy 1K sa'yo, Jude Vlogger! Yan. Wish ko lang sana maging ano ka pa, retain pa rin ang iyong pagiging humble, pagiging matulungin, at pag-i-invite ng mga friends mo sa mga bawat LS na napupuntahan mo. Isa sa nakakataba ng puso yon. Kaya yan, ginawaran ka na ni Lolo ng iyong 1K. Palakpakan natin ulit si Jude Vlogger from Jen Reyes Vlog.
Hello mga ka-viewers, salamat sa 1K subscriber. Shout out daw ka pamilya niya sa Negros.
Kaya hindi na ako kapuli.
Hindi sa Kapuli. Shout out daw sa'yo, Chang Chang, Chang. Cheryl, nandito kami sa manang mo. Ayan, nakapunta namin ng Pasig. <laughs> Bye-bye, makaon kami sang Lugaw.
Lugaw.
Ayan, ayan. Sige, ano ang alam mo nang?
Michelle.
Shout out na pamilya Hondrada gali. Shout out na sa inyo. Ayun si Manang, oh. Panawagan na lang. <laughs> Shout out pala kay Lindy Guzman.
Sorry ass DJ.
Shout out pala kay Chloe Merida Dream. Shout out pala kay RC De Los Reyes. Shout out pala kay Jean Lloyd Malvis.
You can get some.
Sa lahat pala ng mga taga Endless Love at saka Friendzone, maraming maraming salamat sa inyo, especially kay Founder Ling. At saka kay Papa G. Shout out din pala kay Ramoncito de Benigracia.
Shout out din kay Jiros Brian Delphin. Shout out sa'yo, Dods. Shout out pala kay Nilda Lorenzo. Shout out Rinaldo Pama. Shout out B-Boy Ribadumia. Shout out sa'yo ng Arlene Cano. Shout out sa'yo Ryan Crisostomo ng Green Meadows 9090. Shout out sa'yo Tis Upaw.
Sorry ass DJ.
Shout out Leslie Mahinay.
Hello po sa lahat po ng pamilya ko sa Somel, and shout out po sa kay Jude Caspi sa subscribe 1,000 subscribers sa vlog ni Jude Caspi. Hello po sa lahat.
Shout out din pala kay River Cañete Aronales. Shout out sa'yo Tansong.
Salamat sa subscriber sa 1,000K. Shout out pala. Hello.
Maraming salamat sa inyo mga ka-viewers sa pag-subscribe sa 1,000K subscriber.
Marami pa darating. Suportahan nyo lagi.
Hi mga ka-viewers, maraming salamat sa 1K subscriber ko mga ka-viewers. Abangan nyo po ang content ko. Reklamo nyo, sagutin ko. Comment down lang mga ka-viewers. Shout out pala sa 1K subscriber. Maraming salamat sa support.
Shout out George Vlogger. Maraming salamat sa inyong suporta sa
Ito mga ka-viewers, abangan nyo ang content ko sa sunod na vlog ko mga ka-viewers. Maraming salamat sa 1K subscriber. Thank you.
Thank you.
Daohog Colets, shout out sa'yo.
DJ.
Toto Lodi, shout out sa'yo. Betle ng Endless Love, shout out sa'yo. Sonia ng Endless Love, shout out sa'yo.
You can get some.
Glenn Abitis, shout out sa'yo.
Rhea Toyota, shout out. Ross Palomares, shout out sa'yo. Sa lahat ng mga taga-admin, shout out sa inyo lahat. Mario. April, Laika, Viv, Honey, Pia, Jean, sa lahat ng mga taga-admin dito, maraming salamat sa support nyo. Shout out sa inyo lahat. Shout out din pala kay Julius Enrique ng Alabang. Shout out pala kay DJ Boy Lockring. Please support my YouTube channel, Boy Lockring. Shout out din pala kay Wing Minsona. Shout out din kay Wing Pinalosa. Wilcor Arabes, shout out sa iyo, bro. Shout out din pala sa kumpare ko dyan, ha, kay Ray Barbon. Shout out sa iyo, pare. Shout out din pala kay Jet De Leon. Shout out sa iyo, classmate. Shout out din pala kay Romel Aronales Tods. Shout out sa iyo. Sa lahat ng mga Tods dyan sa Sumel. Shout out na lang sa inyo, mga Tods.
You can get some.
Shout out din pala kay Nang Maylin at saka kay Sir Franz.
Mga viewers, shout out sa 1K subscriber. Ate Mylene, hello. Hello sa pamilya niya. Wala si Sir Franz, di nakauwi sa pamilya niya sa Negros.
Shout out din kay Ariel ng Tagasay.
Out sa walang mga asawa dyan.
Sorry ass DJ.
Eh, malapit na kami matapos. Eh, nandito na, kinukuha yung mga pagkain doon. Tapos aalis na kami. Shout out daw sa ano, <laughs> mga kaibigan ko sa Makati. <laughs> Tapos shout out sa 1K subscribe.
Shout out kay Romeo.
Okay,
Shout out lalo na kay Tisoy. Shout out pala sa 1K subscriber.
Yo, yo, yo. Jude Vlogger.
You can get some. Shout out din kay Rostom. Shout out din kay Roy, bro Roy. Shout out sa'yo. First, shout out po sa 1K subscriber ko. Maraming salamat sa inyo sa pagsuporta sa 1K subscriber, mga ka-viewers. Thank you.
Shout out guys. Salamat sa ilan na yung subscriber mo?
1K subscriber.
1K subscriber para kay Jude Vlogger. Please po, suportahan natin. Makakatulong to sa kahirapan ng ibang tao.
Thank you. Maraming salamat. Turoy.
Ma shout out ko sa ano, sa 1K subscribers.
Shout out ko Salamat sa lahat tanan nga taga Negros sa nag-support sa akin sa 1K subscriber. Thank you. Shout out din pala sa pamilya ko dyan sa Sumil, pamilya Lubadon, pamilya Caspi, pamilya Cachela, pamilya Barbas. At shout out din sa pamilya Halipa ng Cotabato. Shout out din pala sa pamilya Villanueva ng Cotabato. Maraming salamat sa inyo sa pag-support nyo sa YouTube channel ko. At saka maraming maraming salamat po sa inyo guys. God bless. Salamat sa 1K subscriber. Huwag kayo magsawa sa pag-support ng mga YouTube channel ko guys. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo. Sa lahat na hindi ko na shout out, huwag kayo mag-alala guys. Comment lang kayo sa mga video ko para malista ko kayo kung sino ang gusto magpa-shout out. Okay guys, God bless. Maraming ulit, maraming maraming salamat po sa 1K subscriber ko mga ka-viewers. Sana po huwag kayo magsawa sa pag-support sa akin. God bless po, mabuhay po kayong lahat. See you to the next vlog. Bye-bye. Ay, abangan nyo pala guys, mayroon na akong nagawang challenge sa next vlog ko. Kaya abangan nyo, huwag kayo sana mag-pass ng mga vlog ko guys. Kaya abangan nyo guys. Maraming maraming salamat ulit. God bless to you. Bye-bye.
1, 2, 3, come on!